Benepisyo ng pakikinig sa heavy metal genre na tugtugin, alamin! Ayon sa pag-aaral, ang pakikinig raw sa heavy metal genre ng mga tugtog ay maaaring makapagdulot ng iba't ibang benepisyo sa ating mental health. Ilan kasi sa mga karaniwan ng pananaw ukol dito o misconceptions, ang metal music raw ay laging galit, maingay, nakakasira raw ng utak at patungkol daw lagi sa karahasan at pang-aabuso. Ngunit ito ay pinabulaanan ng mga leading clinical psychologist. Ayon nga kay Doctor Jacqueline Johnson, isang licensed psychologist, sa kabila ng pagiging loud at energetic rhythm ng mga genre na ito, maaari raw itong maging stress reliever at maaaring makatulong na mabawasan ang ating negative energy sa ating katawan. Napag-alaman din sa isang pag-aaral nina David Greenberg, karamihan daw sa mga taong nakikinig ng heavy metal o intense music ay mas lohikal at complex mag-isip kaysa sa mga hindi nakikinig dito. Ayon pa sa empathizing and systemizing theory at sa tulong ng cognitive styles ng isang tao, mas tumataas daw ang pagpoproseso ng utak ng isang tao sa tuwing nakikinig ito ng mga intense music katulad ng rock at heavy metal. Sa kabilang banda, mas tumataas naman daw ang empathy level ng isang tao sa tuwing nakikinig ang mga ito ng mga mellow music katulad ng soft rock, ballad at iba pa. Sinasabi ng teorya na ang systemization raw ay tungkol sa kung paano mas lumalalim ang pag-unawa ng utak ng isang tao, kung kaya't mas nagiging lohikal at mas malawak ang pag-iisip ng mga ito. Dagdag pa ng isang survey na isinagawa ng Stack Overflow, dalawang libo sa siyamnapung libo na coding professionals ang nagsasabing mas nakakapag-focus raw ang mga ito sa trabaho kapag nakikinig sila ng mga heavy metal musics. Ngunit paalala pa rin ng mga eksperto, nasa musical taste mo pa rin kung paano nito matutulungan ang iyong sarili gamit ang mga kinahihiligan mong kanta. Ika nga nila, music is therapeutic.